Mga kain, for today's video, mag-house tour tayo, charot. So, magnakaw tayo ng pagkain dito sa kabilang bahay. So, meron tayong nakita dito na cute na cute. Ito mga kairing, cute na cute to eh. Pero masarap ito. Ito siya. Siyempre, meron silang tamar. Tsaka tamar din yung palaman niyan. Coffee. Ano pa? Tingnan natin yung iba. Tayo ay mangnanakaw. Charot. Wala. Wala tayong ibang makitang pagkain. Patay dito. Wala din. Wala din pagkain. May bulaklak silang cute na cute na bulaklak. Ito din, cute na cute. Diba? Yan din, cute na cute. Ang ganda nito, oh. Ano bang tawag sa bulaklak na to? Pero plastic lang yan. Parang yung kaibigan mong lagi mong kasama. Plastic. Char. <laughs> Yan. Pati dito may mga bulaklak din. Tsaka ito mga kairing, tignan nyo to. Magic. Tingnan nyo mabuti ah. Ay! Sira na to? Oh, di ba? Magic. <laughs> Nabubuka siya. <laughs> Tapos isa na natin, pindutin na natin ulit to. Oh, di ba? Magic, galing. Ang cute naman ito. Yan, syempre, yan, mga tulips ba tawag dito? Tulips. Bakit tulips? Ano yun? Dalawang labi. Shucks. So, tignan natin yung kanilang ref. Wow! Meron akong nakita. Paborito ko. Paborito ko to eh. Di pa bukas? Kanino to?
Kay bata. Ay, kay Manapis.
Hoy! Paborito ko ito. Hindi pa bukas. Ayan. Kuha tayo niyan. May soft drinks. May drinks. Ano to? Bad Zero. Anong tawag dyan? Tapos ito, ano naman to? Rose water. Ayan, nakikialam tayo sa ref ng may ref. Ay, maghahanap tayo ng pagkain. Pero nang kumuha na tayo ng pagkain, may soft drinks. Soft drinks ba to? Coke. Gustong gusto yan eh. Kay Crush yan, oh. Gustong gusto niya yan. Wala naman. Yan lang, liban, fresh milk. Tapos mga palaman. Yan lang. Wala na iba. Siyempre may itlog. Wala na. Tingnan natin yung kanilang freezer. <laughs> Wow. Ano to? May laman talagang ice cream? Ito? May laman talaga tong ice cream? Ito?
Baskin Robbins. Ay, social. Tignan natin kung may laman. Nandyan ba si Crush? Meron. Ayan, Baskin Robbins, yung kanilang ice cream, social. So, mahal yung Baskin Robbins, guys. Siguro yan, nasa 5 o 3 KD yan. Mahal yung Baskin Robbins. Kasi isang scoop, nose na siya, eh, baga 500 fils. Baga sa atin is 90 pesos. Isang scoop lang yon. So, ano pa kaya yan? Ang laki. Siguro nasa 5 KD siguro yan, worth of 800 pesos. Ganyan lang kalaki. Mahal. Hindi ko kaya. Sarado na natin. Maiinggit lang tayo. At dito na lang tayo, kakainin na lang natin tong ating biskwit na cute na cute.